Punta kami ngayon sa Tao.
Ayun na nga guys, papunta na kami ngayon sa bukid. At ipapasyal na nga namin kayo.
Tao. Sa Tagalog.
Ang gagawin namin dito guys ay kukunin namin yung alagang hayop. So ayan, nakikita nyo kung gaano kaganda sa probinsya. Talaga namang may e-enjoy talaga kayo kung gusto nyo ng sariwang hangin. Ayan, makikita nyo yung mga batang makukulit na yan. Sumama yan sa amin para kunin yung alagang hayop sa bukid. So ngayon nasa Pangasinan kami. Ngayon papunta kami ng Tao. Tao pala guys ay ang ibig sabihin niya ay bukid sa Pangasinan.
Pero James,
So ayun guys, oo, napakagandang tignan, napaka-refreshing.
ano? Ah, nagbabamba.
So kung gusto nyo ma-unwind sa mga stress na trabaho, sa inyong lugar, ito perfect na perfect dito guys.
Diba?
Ayan, napakalawak ng inyong makikita. So yun na nga guys, ang dami niyong makikita ng hayop. So yan.
Ganda, no? Ano yon?
Yun na nga guys, at yun na nga, naglalakad na kami papunta sa bukid.
Ano yon? Spin wheel yon? Pang ano ng tubig.
Ayan.
Ang galing. Diba? Ang sarap sa probinsya. May baka ba yung kambing? <laughs> O, diba? Ang sarap dito sa probinsya. Kukunin na namin. Ayan mga mais siya dati. Ayun po, may sexing nakuha ng <laughs> ng kambing. Ayan siya. Kuha na namin. Dandahan kayo ha, madapa kayo. Mahal, ikaw kumuha. Dali para ma-experience mo. Hindi, hihilain mo lang. Dali na, takot ka lang eh.
Yun na nga guys, pinapahawak
Dali. <laughs>
Alam ko na
Loko, papasakal mo.
Ayan.
Dali, hilain mo. Darrell, pahawak mo kay kuya.
Madali.
Ilan ano na yan? Ilang buwan? Taon na ba yan? Taon na? Ilan to?
Habulin mo ha. Habulin mo yung may hawak ka. <laughs> Na wag ka, alam mo sinabi ni Daryl? Huwag kang mangagat, huwag kang mangagat. <laughs> Ah, ano yun? <laughs> Dati mo sinabi para kinabahan kuya mo? <laughs>
Bebe, oh, hawak ka dali para picture na.
Oo. Ayan. Baby, tingin kayo ni Daddy. Yay!
Picture mo.
Oo. Ah, diba? Hawakan mo nga yung ano. Baka dali, ayun hinahawakan nila. Dali, mabait yan.
Ayun yung malaki. Ano yun?
Ayun, yun ibigay mo kay kuya mo. Yung malaki. <laughs> Dali, pahawak mo kay kuya mo yung malaki.
Paano? Yan.
Mahal, yun yung malaki. Itakot ka lang. <laughs> Baka masipa kayo. <laughs> Baby, bilis. Oo. Bilisan niyo, dali. Ayan po ang buhay probinsya. Bilisan niyo, baby. Baby, bilis. Hi ka, baby. Hi ka sa vlog ni Mami, dali. Hi. Ba't binitawan mo na? Dito kami sa bahay. Manghihingi po kami ng malunggay. Hello po. <laughs> Hello po. Yan. Ang ganda dito, oo. Ayan po, diba? Ayun yung main entrance nila. Ang ganda. Ah.
Mamaya bag...
Tapos na po kaming nanguha ng, pakita mo nga mahal, bunga ng malunggay. Ayan po, isasahog siya sa gulay. Pauwi na po kami sa bahay. Kaway ka naman dyan pa. <laughs> So, ayan na po, buhay probinsya. Pagkatapos manghingi ng gulay. Ayan. Hindi mo naman binili yan pa eh. Hiningi mo yan. Oo.
Ayan na nga guys, hanggang dito na kami.
Ayan.
Salamat sa inyong panonood. Bye-bye!